Ayan ang mga kalingap, magandang araw po sa inyong magandang gabi. At ngayon po, tanghaling-tanghali, nandito tayo. At yun nga po, naghahanap tayo ng matutulungan. At sa ngayon ay 12:30 na po, ano, kainitan. So mga kalingap, shoutout po sa inyong lahat. At ngayon po, sana ay makakuha tayo ng ma-scout po natin, ano. Ayan. Ayan po mga kalingap, oh, sa kahanap po natin na nag-i-scout po tayo, ano, at nakarating tayo dito sa dam. Ito po ay first time natin na makita, nandito pala ang dam. Ayan o. Yan po mga kalingap, at siyempre wag natin pong kalimutan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po mga kalingap. Ngayon po ay anong oras na ba ngayon? Ala, 1 o'clock na po tayo ngayon, ano? 1 o'clock na tayo ngayon. At sige lang po, diretso lang tayo. Ayun nga, may nakita tayo nangangawil, ano? Ayun, pupuntahan nga ho natin. Ngayon po mga kalingap, kung nakita nyo, tanghalin-tanghali may nangangawil doon, no? At may nakita nga akong nahuli niya. Ayan. Paano kaya siya nakarating doon? Eh po mga kalingap, ikutin po natin ito. First time po natin itong mapuntahan sa ngayon. Ayan na. Eh parang masarap ng mangawil dito. Kaya lang may nakalagay bawal mangawil. Ayan po mga kalingap po. Ito po pala ang dam. Ayan na. Ayan, maraming tubig ho, ano.
Ayan po mga kalingap, shoutout po sa lahat. At sa ngayon nga po ay nag-i-scout tayo. Parang sarap mangawil dito, parang maraming isda. Yan, ayan na. Ayan o mga kalingap, sa ngayon po, diretso tayo sa pag-scout natin. Ayan o, samahan nyo pa po ako.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Mario. Ayan po mga kalingap, nandito po tayo sa lugar ng, kasi ngayon ko lang ho ito napuntahan, ano, dito po ito sa may papuntang Dugungan daw, kaya lang dito po ito sa kaloob-looban, ano. At yun nga ho, ang kilala po dito ang Kalingap, ano. Kaya nung may nakakita po sa akin dito ay meron ho talagang nagmamakaawa ho, ano, na sana daw po ay matulungan sila dahil po sa kanyang asawa na yun pong putol ang paa ay gusto raw pong magpatulong na yung paa po, ano. At ayan nga po, at yun nga po mga kalingap, pupuntahan ho natin, ano, at titingnan ho natin mga kalingap kung ano po yung maitutulong natin para sa kanya. O sige po mga kalingap, sa ngayon samahan nyo ako para mga kalingap. So ngayon po nakita na natin po yung kanyang bahay, ano, at ayun po, puntahan po natin. Ito po yung kanyang bahay. Hello po tay, kumusta po?
Ito po. Okay man. <laughs>
Ano pong pangalan niyo tay?
Alexander Cantos.
Alexander Cantos.
Opo.
Ayun. Ano pong kuwan nyo, anong hanap buhay ninyo?
Ito po, konting burbulkanize, may nagpapagawa.
Ah, ibig niyo sabihin nagbubulkanize kayo kaya meron pala dito mga Mga motor po, ano, nagbubulkanize kayo. At kumusta naman po yung kita ninyo sa maghapon?
Ay, hindi po kuwan. Minsan kulang din. <laughs> Dahil kakaunti naman baga po ang nagpapagawa din eh.
At talaga. Ilang edad na ho kayo, Tay?
Ah, pagka kuwan na po ako, 60 na.
60 ka na rin po.
Mga 61 na po ako ngayong March.
Ayun. So ngayon po tayo, ano, kasi nakita ko po yung asawa niyo dyan sa labas at yun nga at nagmamakaawa siya na sana matulungan kayo sa ano po yung gusto nyong maitulong sa inyo, Tay?
Opo. Ay, ito lang po. Sira na.
Ah, yan po yung paa ninyo.
Sira po ay.
Pati ho yung kuko ninyo hindi na artificial ba?
Hindi po yung kuko artificial.
Kala ko hindi na mamanicure.
Artificial.
Tanggalin mo, kuya.
Wala na. Ayan eh.
Ay, okay na po, okay na. So ano pong gusto nyong gawin sa ano pong tulong yung gusto mo po na para
Ay, ito po mapalta ng bago. Kung po pwede. <laughs>
po makapagtrabaho naman kayo ng maayos.
Nang maayos.
Ilan po ang ilan po yung anak ninyo?
Kuwan po yan, madami po. Kaya alam po may mga asawa na rin yung iba.
Ah, may mga asawa na po.
Po. May isa pa akong elementaryng bunso. Ah, dalawa. Pati yung apo ko. Ayan.
So magkakasama po kayo dito sa bahay na to.
Opo.
Ayan. Ayan po mga kalingap, ito po yung mga may mga kapitbahay po si tatay na gusto rin nga ho na matulungan si tatay.
Opo.
At siguro po napakabait ni tatay kaya kahit na po sinong mga matanong ko dito, siya po ang tinuturo na sana daw matulungan.
Ay, oo.
Ano po kasi ayun nga para may makapagtrabaho naman siya ng maayos. Ano na pong pagkakakilala nyo kay tatay?
Ay, si Kuya Sander po. Mabait yan at saka masipag talaga. Yun nga lang ang problema, hindi nakapagtrabaho ng maayos dahil sa ang kanyang artificial na paa ay sira na po. Kaya gusto rin namin siyang matulungan para naman kahit papano eh, yung pagtrabaho niya na vulcanize ay matuloy-tuloy.
Ano ang pangalan nyo, Nay?
Ako po si Jesus Baliktar, kapitbahay po ni Kuya Sander.
Ayan, marami pong salamat sa pag-alala nyo kay Tatay Alexander. At yun nga po tatay, ano, yun po ang kahilingan mo, ano, yun lang pong mapaayos yung kanya, yung mga paa. At saan naman ho yung nakakakuha ng ganyan ng paa?
Ah, ito po eh, bigay po sa akin nung matagal na po. Ilang taon ito. Sa Kabalikat pa po ito galing.
Una, ibig niyo sabihin, meron din pong nagbigay niyan noon sa'yo.
Opo.
Ayun.
Kabalikat po. Kabalikat sabi ko.
Kasi oh, hindi nyo rin ho kaya na makabili ng ganyan. Ano kaya mahirap din ano po.
Ayaw po.
Ayan, kaya nga po nakita ko eh. Yung kuko hindi nabubulkanize din oh. Ayan po mga kalingap, kung sino man po yung may mga mabuting kalooban dyan, si tatay po ay kumakatok sa inyong puso para po matulungan naman natin siya at sana, para makatrabaho po siya ng maayos, ano, para po sa kanyang kabuhayan, para sa kanyang mga anak at sa kanyang asawa, yung pong pangangailangan nila sa pang-araw-araw. Kaya po kung sino man po yung gusto magpaabot po ng tulong kay Tatay Alexander, ay pwede nyo hong kontakin ang ating YouTube channel po. Ano, pwede po kayong pwede po ninyong pasyalan at makita nyo kung ano yung kung paano po kayo tumulong. Ayan. Tay, ano po masasabi mo sa lahat ng mga nakakapanood sa atin?
Ay, maraming maraming salamat po pag ng kwan.
Ayun nga, may
Sa tulong ng mga kwan. Sa inyo, lalo na po sa inyo.
Kalingap po, yung sa mga kalingap.
Opo.
Sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan po. Kami po tay ay mga scouter po kami ano.
Opo.
Kami po yung naghahanap ng mga matutulungan at sana po ano tay, ako na po yung maging daan para matupad yung pangarap mo ano na magkaroon kayo ng bagong paa na ganyan oh.
Sana po. Opo. Sana po marami pa kayong matulungan.
Ayan.
Marami po akong kwan na gusto kong matulungan talaga yung mga talagang walang-wala.
Ayun.
Mm.
Pag wala, wala na.
O sige po tayo, manawagan ka po sa lahat ng mga nanonood sa atin. Ano po masasabi mo sa kanila?
Ay, nananawagan po ako sa inyo na tulungan ako na magka sariling paa, mapagawa ng paa.
Ayun.
Para makatrabaho naman ng maganda-ganda.
Yun lang po tay.
Opo.
Sige, marami pong salamat.
Meron po sana ako diyang ikukuhan sa inyo yung sa dito baga pong kuwan ng walang bahay, si JR
Cindy ah.
Banyaris.
Oh, yun na nga yung galing doon.
Asa na yon?
Oo, pero hindi pa naman namin na-interview.
Ah, mm.
PC kahabaan ko nag-vlog.
Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video kay tatay. At narinig naman po ninyo ano, kung ano yung pangangailangan ni tatay para Tatay Alexander, para po makapagtrabaho naman po siya ng maayos ano, at saka Meron pa po siyang pinapag-aral. Sana po mga kalingap, sana matulungan naman po natin ang kanyang kahilingan. At sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, Dodong Roel of Malalag at ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Marami pong salamat sa lahat ng gusto pong tumulong. Ayan. Ano pong lugar ito?
Kahabaan po, Purok Uno po.
Ayan, dito raw po ito sa Kahabaan, Purok Uno, Talisay.
Talisay.
Ayan po, marami pong salamat.